Magandang araw mga katokers, mga katokis, mga katoshis. Welcome na po sa ating panibagong vlog, reaction vlog, dito sa Talking Toshi Sports na tayo ngayon. Yes! Pero under pa rin ang Talking Toshi TV. Alright? Talking Toshi Sports na po ang ating magiging pangalan mula ngayon. Dahil tatalakay na tayo ng mga sports news at iba't ibang uri ng mga pampalakasan. Alright, bali-balita ngayon itong retirement, quote-unquote retirement ni Christian Standhardinger. Totoo nga ba ang magre-retire na to si Christian Standhardinger o ito ay propaganda lang, palabas lang, ito ay baga pa press release lang para magkaroon ng ingay, no? Alam niyo naman ngayon, no? Para pag-usapan at maging issue sa lipunan, lalo na sa social media, eh nagpapalabas ng mga ganyan na mga statements, okay, para pag-usapan, o di kaya mayroong gustong strategy na i-employ, hindi natin alam, no? At kung sakali namang totoong mag-retire na to si Christian Standhardinger, ako nasasayangan sa mga susunod pang mga taon o natitira pang taon na pwede pa siyang maglaro, malakas pa. Okay? At ako kasi nung okay naman siya sa Ginebra, no? Pero simula nung na-trade siya, parang ako ay nakaramdam ng parang sa kanya, no? Towards him. Na naobserbahan ko siya. Unang laro niya sa Terrafirma, ang lamya. Parang ang nararamdaman ko sa kanya, parang hindi siya motivated maglaro. Okay? Dahil siguro iniisip niya, ano ba nangyayari sa career ko? Saan ako papuntang team? Eh biruin mo, drinaft ka ng San Miguel Beer, first round draft pick. Tapos, itrinade ka sa Northport. Okay? Tapos, itrinade ka sa Ginebra. Tapos, balik SMC, ano? Okay? Bagay, Northport, may bahid SMC rin yun, eh, no? <laughs> Oh. Tapos, itrinade ka, galing kang Ginebra, itrinade ka naman ngayon sa Terrafirma. So, pagkatapos kang pakinabangan ng ilang taon, ipapamigay ka rin naman pala. No? Parang ganun ang feeling, no? Mababakas mo sa mukha niya na hindi siya motivated, bukod sa hindi siya ngumingiti, poker face, no? Kasi hindi mo rin siya mabasa minsan, eh. Pero mararamdaman mo sa kanya yung kumbaga parang Hindi niya alam kung saan siya direksyon pupunta. Okay? Kung itutuloy ko pa bang maglaro o hindi na. At eventually, ito na nga, mga kababayan, magre-retire na raw. Okay? Napabalitang magre-retire. Okay? Ngayon, hindi natin alam kung ito ay tinatawag nilang smoke screen. Pausok ng Terrafirma para hindi magalaw itong si Christian Standhardinger. Kasi maraming interesado. Ang isa sa mga interesado dyan ay itong Talk and Text or TNT, Tropang Giga. Okay? Kasi definitely ayaw na ni Christian Standhardinger na babalik pa siya sa SMC handled or managed team. So malabo na yung Magnolia kasi marami na rin nag-speculate sa Magnolia raw siya mapupunta. Okay, pagkatapos na kasi hanggang December 31 na lang kanyang, ngayon hanggang yung katapusan ng taon na lang yung kanyang kontrata. Okay? So marami nag-speculate pagkatapos nitong kontrata na ito, kukunin daw siya ng Magnolia. Eh palagay ko ayaw na niya sa SMC managed team. Kasi napaglingkuran na niya, napaglaruan na niya <laughs> yung dalawa eh. Eh hindi naman siya naging kontento. So why go to Magnolia? Okay? Ngayon, na nag-o-offer ito, no, merong kumbaga parang interesado itong TNT, okay, na mag-offer. Hindi ko alam kung via trade or kung ano man paraan. Okay? Yan. So, abang-abangan na lang natin kung may magpaparamdam ang Talk and Text. Ngayon, kung mapupunta sa Talk and Text or sa TNT si Christian Standhardinger, napakalakas na ng TNT. Okay? Merong pangarap ang TNT na mag-Grand Slam, no? Okay? At gusto nilang makuha yung last two conferences na natitira. Okay? Malakas ang TNT, akala, biruin mo, meron kang, may Standhardinger ka na, may Poy Erram ka na sa gitna, may Kelly Williams ka pa na malakas pa rin din hanggang kahit 40 plus years old na. Okay? Tapos, napapaligiran ka pa ng mga shooters, Calvin Oftana, RR Pogoy, may Rey Nambatac ka pang sumasalaksak sa loob. O, ayan. So, maganda lineup ng TNT, no? May kapalit na si Poy Erram. Okay, kung sakali. Okay? Isang sentro, isang malaking tao na Marunong mag-dribble, magaling sa fast break, okay? At magaling mag-operate sa loob. Yan ang katangian ni Christian Standhardinger na interesado naman ang TNT. Kasi nga, eventually, syempre tatanda, magkukwit din yan. Merong saturation point din yan si Kelly Williams. So hindi rin, although naglalaro siya ngayon, pero aminin natin, age will be a factor sa kanyang paglalaro at hindi naman siya na magtatagal dyan. I mean, hindi siya magtatagal na maglalaro dyan. At mapapalitan din siya ng iba. So, pinaghahandaan na yan ng TNT. Okay? So, hindi natin alam kung matutuloy yung TNT arrival niya sa TNT. Abang-abangan na lang natin, mga kababayan. Ngayon, ang sabi ni Commissioner Willie Marcial, kailangan para mapanatili ng Terrafirma Dyip ang rights nila over Christian Standhardinger, kailangan magbigay sila ng offer via SMS or email or formal letter, okay, na nag-o-offer sila ng ganitong halaga, ganyan-ganyan, para makapanatiling maglaro sa Terrafirma itong si Christian Standhardinger, para manatili rin yung rights nila over Christian Standhardinger kahit mag-expire yung kanyang kontrata. Ay once na magawa nila yon, nasa kanila pa rin ang rights. Ngayon, pagka nag-expire at hinayaan lang ng Terrafirma yon, I think, ano, hindi ako nagkakamali, yung mga experts na nanonood sa atin, please correct me if I'm wrong, ano? Hindi naman natin lahat alam, ano? So, tulungan tayo. Pero ang pagkakaalam ko, pagka nag-expire yung kontrata niya, yung mga interesadong teams pwede na mag-offer. Ay mawawala yung rights ng Terrafirma over a player or in this case, Christian Standhardinger. Okay? So, abang-abangan na lang natin kung kasi hindi nila mahanap eh. Hindi raw nagpaparamdam, hindi na rin daw nagpa-practice. So, okay? Abang-abangan na natin, mga kababayan, ang bali-balita na magre-retire na nga ba? Tuluyan na nga ba magre-retire itong si Christian Standhardinger o mananatiling maglalaro sa Terrafirma o magpapatuloy siya maglalaro pero sa ibang team na? Alright? Patuloy po ninyong tutukan ang Talking Toshi Sports para sa mga latest na balita sa palakasan. Maraming salamat po at magandang araw po sa inyong lahat hanggang sa muli po.